Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Dito, hatid namin ang iyong horoscope araw-araw. Alamin kung ano ang naghihintay para sa iyo sa pag-ibig, trabaho, kalusugan, at swerte. Samahan kami para mas maunawaan mo ang mensahe ng universo para sa iyong araw. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-like ang aming mga video, at i-share sa iyong mga kaibigan. Simulan natin ang araw ng may inspirasyon mula sa mga bituin. Narito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Leo ngayong Pebrero dalawa, dalawang libo at dalawampu't lima. Ngayong linggo ng Pebrero dalawa, ang enerhiya ng Groundhog Day ay nagdadala ng isang nakakaintrigang twist sa iyong landas, Leo. Ang araw na ito ay naglalaman ng isang kahali-halinang puwersa na nagpapalakas sa iyong karisma, kaya't yakapin ang iyong likas na alindog, dahil ito ay may kapangyarihang magbigay akit sa mga tao sa iyong paligid, na magdadala sa kanila sa iyong makulay at maliwanag na orbit. Sa iyong paglalakbay ngayong araw, mag-ingat ka sa mga damdamin ng pagtanggi na maaaring magdulot ng kalituhan sa iyong mga kaisipan at mag-impluwensya sa iyong mga kilos. Ang iyong emosyonal na kalagayan ay may malaking epekto sa iyong mga karanasan at sa kung paano mo tinitingnan ang mga bagay sa iyong paligid. Ngayong araw, ang buwan ay nakaposisyon sa Aries, na nagdudulot ng isang malakas na sigla sa hangin. Maaaring maramdaman ng mga tao sa iyong paligid ang matinding pagkasabik at impatience, kaya naman ikaw, bilang isang radiant na Leo, ay may kakayahang gamitin ang dinamikong enerhiyang ito upang gawing tagumpay ang tensyon. Habang ang araw ay patuloy na bumabalik sa mga pagninilay at mga galak, makikita mong ang iyong kakayahang magpaliwanag ng mga sitwasyon at magbigay ng lakas sa iba ay magdadala ng mga positibong resulta. Magandang gabay para sa araw at pagtanggap ng pagbabago. Ang araw na ito ay nagsisilbing isang magandang pagkakataon para sa iyo upang ipakita ang iyong natatanging pananaw sa buhay. Huwag matakot na ilabas ang iyong liwanag, dahil ikaw ay isang natural na leader at may kakayahang magbigay gabay sa iba. Kung may mga pagkakataon ng pagdududa o frustration, magtiwala sa iyong kakayahang magdala ng kaliwanagan at lakas sa mga oras ng pagkalito. Ang iyong likas na pagpapakita ng pagnanasa at pangarap ay maghahatid ng positibong pagbabago sa mga sitwasyon na kung saan ang mga tao ay maaaring nakakaranas ng pagkabigo o kalituhan.
Sa pamamagitan ng pag-focus sa iyong likas na lakas, ikaw ay magkakaroon ng mas mataas na kakayahang magpatawad at magbigay ng pag-unawa sa iba. Ang pinakamahalaga ngayon ay malaman mo kung paano i-channel ang enerhiya ng Aries na nagpapalakas sa iyong desisyon. Maging maligaya sa pagtanggap ng pagbabago at lumikha ng mas magaan na pagtingin sa mga sitwasyong dumaan sa iyong buhay. Karamihan sa mga pagkakataon ng magkasalungat na emosyon ay isang paalala na ikaw ay nabubuhay sa isang mundo ng patuloy na pagbabago, at ikaw ay isang mahalagang bahagi ng takbo ng mundong ito. Sa mga pagkakataon ng pagsubok, gamitin ang iyong kakayahan upang magbukas ng mga pintuan ng oportunidad para sa sarili at sa iba. Huwag mag-atubiling explore ang mga bagong pagkakataon at lumikha ng mga bagong posibilidad sa pamamagitan ng pagiging bukas at tapat sa iyong mga nararamdaman at reaksyon. Pagtanggap ng pagkakataon at paghahanap ng mga bagong posibilidad. Ngayong araw, ang mga pagkakataon ay nag-aalok ng mas maraming oportunidad kaysa sa iyong iniisip. Ang bawat pakikisalamuha na iyong ginagawa ay isang hakbang tungo sa mas maraming kaalaman at pagsasanay. Sa bawat pagkikita o interaksyon, mayroon kang pagkakataon upang magturo at matuto sa ibang tao, at ito ay magbubukas ng mas maraming posibilidad para sa iyo. Tandaan na ang bawat kaganapan, gaano man ito kaliit, ay isang pagkakataon na magbigay ng bagong pananaw at magbahagi ng natutunan sa iba. Bawat hakbang ay magbibigay sa iyo ng pagkakataong magsimula ng bagong simula at maging bahagi ng isang mas malaking layunin. Sa mga oras ng kalituhan o kapag ang mga sitwasyon ay hindi ayon sa plano, manatili sa iyong kakayahang magbigay ng inspirasyon sa mga tao. Ikaw, bilang isang Leo, ay may natatanging gift ng pamumuno at pagpapalakas ng loob, kaya't gamitin ito upang magbigay gabay sa mga taong may pangangailangan. Ang iyong liderato at empatya ay magdudulot ng pagninilay at pagbabago na magpapalakas sa kanila at sa mga sitwasyon na nagdudulot ng panghihina. Sa mga pagkakataong madarama mo ang mga pagkatalo o paghina ng loob, alalahanin mo na ang iyong natural na lakas ay nagmumula sa iyong mga damdamin at pananaw. Kapag tumutok ka sa mga bagay na nagbibigay inspirasyon at lakas, mas madali mong malalampasan ang mga pagsubok. Buksan ang iyong puso at isipan sa mga pagkakataon na nagdadala ng pag-unawa at pagmamahal. Maswerteng elemento at gabay para sa araw.
Maswerteng kulay, dalandan at ginto. Ang dalandan ay nagdadala ng positibong enerhiya at masigla na pananaw, habang ang ginto ay nagpapalakas ng iyong inner confidence at karisma. Maswerteng numero, isa, lima, isa, zero. Ang mga numerong ito ay magbibigay sa iyo ng gabay at magsisilbing paalala na ang iyong determinasyon ay nagdadala ng tagumpay. Maswerteng crystal, citrine at sunstone. Ang citrine ay nagpapalakas ng iyong kaligayahan at kasaganaan, samantalang ang sunstone ay nagdudulot ng positibong pananaw at lakas sa iyong buhay. Maswerteng gawain, makipag-ugnayan sa mga kaibigan o kasamahan at magbahagi ng iyong kaalaman. Ang iyong mga ideya ay makakatulong sa kanila at magbibigay sa iyo ng kasiyahan at bagong lakas. Pagwawakas ng araw at pagpapalakas ng iyong kamalayan. Habang ang araw ay nagpapahinga, maglaan ng sandali upang magpasalamat sa mga biyayang natamo mo sa araw na ito. Ang bawat hakbang na iyong tinahak ay magbibigay sa iyo ng higit pang insight at lakas na magagamit sa mga susunod na hakbang. Huwag kalimutan na ang iyong natatanging enerhiya at liwanag ay hindi lamang nakikinabang sa iyong sarili, kundi pati na rin sa mga tao sa iyong paligid. Sa bawat pagkakataon, tandaan na ikaw ay isang tagapagbago at leader na may kakayahang magdala ng positibong pagbabago. Patuloy na pagyamanin ang iyong sarili at magbigay ng gabay sa iba. Magpatuloy ka sa pagiging halimbawa ng lakas at liwanag sa iyong komunidad at sa mga mahal sa buhay. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.